So ngayong araw, mga kaboy, ngayong oras, mga kaboy, nagbibihis na ako. Dahil ngayon schedule ko na po sa aking operasyon, mga kaboy. Yan, mga kaboy, nagsusuot na po ako ng diaper, mga kaboy. Yan. Tapos papasok na po tayo sa operating room. Yan, mga kaboy, parang natatakot ako. Yo, what's up, mga kaboy? Magandang umaga po sa inyo, mga kaboy, no? So ngayong araw, mga kaboy, today is Biyernes, mga kaboy. Ngayong araw, mga kaboy, ngayon ang aking admit, mga kaboy, kaya nandito po tayo. So mga kaboy, nandito na po tayo sa emergency room dahil nilagyan na po tayo ng dextrose, mga kaboy. Pero bukas na po yung ating schedule, mga kaboy, para sa operasyon, mga kaboy. Kaya magpapahinga muna tayo dito, mga kaboy. So ngayon, mga kaboy, nandito na po tayo sa ward, mga kaboy. Dinala na po ako sa nurse, mga kaboy. Kaya dito po tayo nagpapahinga. Ngayon, mga kaboy, laming po ako ngayon. 8 hours po yung laming ko. Hindi po ako kumakain ng 8 oras, mga kaboy. So nandito na po yung mga gamit natin, mga kaboy, oh. Yan, mga kaboy, yan na po yung gamit ko. May hairnet, tapos may ano, yung isa diaper, tapos yung isa pang jacket. Yan, mga kaboy, yan pala yung gagamitin natin sa operasyon, mga kaboy. Yan, ipapasuot natin. Hindi ko alam kung paano susuotin to. Pwede sa ulo na lang natin ilagay siguro kung pwede. Yan, nagbibiro pa tayo, mga kaboy. So mga kaboy, kasama ko aking asawa, mga kaboy. Siya lagi kong kasama. So kumakain pa po siya dahil ako, mga kaboy, tulo-tulo laway ko dyan, mga kaboy, dahil hindi po ako makakain. Dahil laming nga ako, mga kaboy. Bawal po kumain para ma-effect talaga yung ano, anesthesia. So mga kaboy, magsusuot na po tayo ng diaper at dahil schedule ko na, mga kaboy. Ngayong oras, mga kaboy, alas 10:30, mga kaboy. Mga 11 yung ano natin, operasyon ko, mga kaboy, oras na opera. Kaya nagbihis na po ako, pinatawag na po ako sa nurse. Schedule ko na po raw, mga kaboy. So lalabas na po tayo, tapos na po ako magbihis, mga kaboy. Yun, mga kaboy, lalabas na po tayo. So ngayon, mga kaboy, nakasakay na po ako sa wheelchair, mga kaboy. Papasok na po tayo doon sa operating room. So mga kaboy, update na lang po tayo, mga kaboy, pag ako ay naoperahan na. Next video, update po tayo, mga kaboy. Pray lang po tayo, mga kaboy. Maraming salamat.